Isa ka bang OFW o nagbabalak pala ang mag-abroad? Kung ganon, dapat mong malaman ito. Alam mo ba na karamihan sa mga OFW, pagkatapos ng buwan, resibo na lang ang nahahawakan? Bakit? Kasi ipinadadala na nila lahat. Mayroon dyan, 10 taon na sa abroad. Tapos, uuwi. Ilang araw lang sa Pilipinas, babalik na rin agad. So, bakit ka pa mag-a-abroad? Kung graduate ka ng college, pwede ka na mag-apply ng trabaho dito sa Pilipinas. Dito ka na lang sa Pilipinas. Pwede ka mag-apply ng janitor. Kaunti lang naman ang requirements niyan. Medical, police clearance, NBI clearance, for clearance, diploma, transcript syempre, 2 pieces ng ID picture. Dapat, syempre, meron kang resume. NSO, mahalaga yan. Hindi pwedeng wala yan, ha? SS number, dapat meron ka rin. Pag-ibig number, syempre, dapat meron ka rin. Then, PhilHealth, dapat may PhilHealth ka. Syempre, dapat meron kang working experience. Pero minsan, hindi na rin i-require ang experience. Lalo't college graduate ka at degree holder ka, di ba? Then, yung ibang requirements to be followed na lang. Konti lang, di ba? Kapag pumasa ka sa interview, sigurado may trabaho ka na. At siguradong sasahod ka ng 600 pesos isang araw. Yun ay kung nasa Maynila ka. Kung nasa probinsya ka naman, tumataginting na 350 pesos. Imagine, ang laki nun, di ba? Tapos, ang gastos mo lang naman isang araw, 500 pesos. Imagine. Kaya, kung magbabalak ka mag-abroad, mag-isip-isip ka muna. Tingnan mo ako. Andito lang ako sa Pilipinas. Hindi na ako maalis. Dati rin akong isang OFW. So, paano? Diyan na kayo. Sana natulungan ko kayo. Baka malate pa ako ng flight. May ticket na ako.